Okay guys, ito na siya guys. Tapos na natin siyang na-connect guys. Ayan. Ito guys, oh, ito yung ginawa natin sa kanya guys. Oh. Pinag-isa natin siya. Ayan. Itong lahat ng mga kapasitor na ito, ang lahat ng kapasitor na ito, lahat ng ito, ay pinag-isa natin siya. Tapos, kinonek natin siya dito sa positive. Ito, itong kulay pula, papunta na ito dito sa tweeter, dito, positive. Positive ng tweeter. Tapos itong itim, ito yan, ito. So dito tayo mag susupply guys. Tingnan natin kung ano ba yung variation ng tunog niya. Paano ba nagbabari yung tunog sa iba't ibang value ng capacitor. So yan yung ating aalamin sa ngayon guys sa vlog na to. Yan yung aalamin natin kung ano yung variation ng tunog niya, paano nagbabari yung tunog sa iba't ibang value ng capacitor. Okay? So yan guys, pinag-isa na natin itong mga capacitor guys. Iba't ibang value ng mga capacitor. Ayan. Pinag-isa na natin siya. Tapos nagdugtong tayo dito, kinonek natin siya dito sa positive. Ito, papunta na ito ng tweeter. Ayan o, positive. Tapos itong kulay black, negative. So try tayong maglagay ng supply guys. So kunin muna natin yung amplifier natin. Okay guys, balik tayo guys. So ayan, nakalagay na tayo. Ito, mayroon na tayong amplifier. So ang amplifier natin na ito guys ay ayan. So nasa Tupperware yung amplifier natin. Mayroon tayong video dito, previous video, panoorin nyo na lang guys. Okay? So guys, tapos nag-on na tayo, tapos mayroon na tayong signal. Ayan, dito sa cellphone. Dito na tayo kumukuha ng signal. Naka-audio, naka ano lang tayo, AUX, naka-auxiliary. Tapos nakasaksak na tayo ng power supply ng ating Ating amplifier na nasa Tupperware. Ito. Ito guys. Okay, tapos guys, balikan muna natin itong mga connection natin. So ito na yung output ng amplifier. Ito. So dito na nag-out ang amplifier. Tapos ang positive ng amplifier ito, I mean negative ng amplifier, ayan, nakakonect na yan dyan sa tweeter dito. Ayan, negative ng tweeter, nakadirect na siya. Tapos itong positive, ito yung sa amplifier guys. Okay? So ito yung sa amplifier. So ang gagawin natin guys ay mag-check tayo. Mag-check tayo bawat isa. Itong mga kapasitor na ito ay i-connect natin bawat isa. So yan yung gagawin natin guys. Okay? So yan yung gagawin natin guys. So ito yung tweeter natin guys. I-harap natin yung tweeter natin. Lagay natin sa harap. Yan. So ito muna ang uunahin natin guys. Ito. Ito. So ito. So ito muna ang uunahin natin guys. So ito na yung positive guys. Ready na itong signal na ito. Ito. Ready na. So ito, ready na ito. So naka-ready na siya. So dito muna ang uunahin natin guys. So ang kapasitor na ito ng ceiling fan. Okay? So doon sa speed controller niya ng ceiling fan. Ito yung capacitor. So itong uunahin natin guys, itong kulay blue. Okay? So kulay blue guys, uunahin natin. Ang kulay blue ay, ang value niya ay 1.3. Okay? So pakinggan ang tunog ng 1.3 guys. Ayan guys, oh. Ayan. So yan yung tunog ng 1.3 kulay blue. Ayan guys, oh. Okay? So dito tayo guys sa 4UF kulay white. Kulay white 4UF. 4UF na kulay white ito. So dito naman tayo sa black, black kulay black 3.1 UF. 3.1. Yan. Okay guys, dito naman tayo sa iba guys. Ito, iba pa. Iba pa ang kapasitor. Ito, 1.7 UF. So ito yung karugtong niya, 1.7 UF. Yan guys, oh. Yan guys, oh. 1.7 UF. So, yan guys.
Yan. 1.7 UF. Okay? So, dito naman tayo guys. So, ito guys. So, itong malaki guys. Ito. So, itong malaki. Ito. So, itong malaki ay 3 UF. So, 3 UF itong malaki guys. Try tayong mag-test. So, dito naman tayo sa iba guys. Ito guys, oh. Ito. Ito, 2 UF. 2 UF. Dito tayo sa 2 UF. Yan. Okay, dito naman tayo sa isa guys. So, ito, 1.5. Ito, 1.5. Okay, so 1.5 guys. Oh. Yan. Okay, so 1.5. So, mayroon din tayo ditong 2 UF. So, yung 2 UF natin, hindi natin na i-connect. Okay, so guys, mag-change tayo ng music. Lagyan natin ng vocal. Okay, lagyan natin ng vocal yung music natin. Okay guys, so nag-change na tayo ng music guys. So ito guys, unahin muna natin itong 3 UF guys. Ito. Itong malaki, 3 UF. Yan, 3 UF. Unahin muna natin siya. Ayan o. Okay, so ang dating niya guys ay, maboses siya. So ang 3 UF ay maboses siya. So mayroon siyang audio, audible siya. Okay, so ayan o. Okay, so audible siya. So guys, baka ma-copyright tayo dito ni YouTube guys. So hindi natin ito papatagalin yung pagpatugtog. Okay, dito tayo guys sa 2 UF. Tingnan, at itong isa guys ay 3 UF itong malaki, 3 UF itong malaki. Tapos dito tayo sa 2 UF. Okay, so humina yung audio, humina yung voice, humina yung vocal, humina yung tunog, humina yung boses. Yan o. Yan. Hindi katulad dito sa 3 UF oh. Yan. Okay. So guys, dito na naman tayo sa 1.5 ito. Ito, 1.5 UF. So dito tayo sa 1.5 UF.
So, yan. So, mas malakas yung tunog ng vocal, yung audio, yung tunog ng vocal mas malakas yung nagsasalita. Okay? So, dito tayo sa isa guys. So, ito guys. Oh. Ito guys. Ito, 1.7. Dito tayo sa 1.7. Yan. Oh. Yan, yan. Lumakas. Ayan. So, dito tayo guys sa kapasitor na to. Ayan guys. So, 3.1 black, 4 UF, white, 1.3 blue. So, dito tayo sa 1.3 sa blue. Ayan. Dito tayo sa 4 UF. Dito tayo sa black. Ayan. Okay. So guys, ito pa yung isa guys, oh, 1.2. So itong 1.2, i-try din natin. So itong 1.2, connect natin dyan. Tapos ito 1.2. Yan. Yan, ayusin natin guys. Yan. Yan. Okay. So guys, subukan natin itong pagsamahin ng tatlo guys. So ito. Pagsamahin natin ito sila guys. So 3.1 plus 4 plus 1.3. So 7, 4 plus 3 is 7 plus 1 is 8. 8.4 UF. So itong 8.4 UF. Pag-isahin natin ito, 8.4 UF. Ayan, pag-isahin natin, tapos tingnan natin kung anong kinalalabasan. Ayan. Okay. So, ayan na guys. So, yung tunog na naipakita natin dito guys ay iba-iba yung mga tunog na, so iba-ibang value, iba-iba yung tunog, okay? So kapag bumaba ang value niya ay nawawala yung audio, hindi siya audible. Pero pag malaki ang value ng capacitor, halimbawa ito, To 3 UF. So lumalabas na, malakas na yung audio, malakas na yung tunog, yung boses, maboses na siya guys. So yan yung na-find out natin guys. Ayan. Yan guys, oh. Yan. Yan guys. So kapag malakas, kapag malaki yung value ng kapasitor, malaki yung value ng kapasitor ay masyado na siyang audible. So yung boses ay malakas na, yung boses ng doon sa tweeter, malakas na yung out niya dito sa tweeter. Okay, kapag malaki yung value ng kapasitor. Kapag maliit naman, humina din yung tunog, yung audio, yung boses, humina din yung boses. So yan yung na find out natin sa vlog na ito guys. So guys, sana may nakuha tayo dito, sana may napulot tayo dito, kahit konting kaalaman lang sa vlog na ito. So maraming salamat guys.